Hi guys! Good morning! Welcome back to my vlog. This is Jendah Jabillo. So today guys is Wednesday. Pupunta kami sa NUH ni Lolo kasi ano nga yung schedule niya ngayon sa ano guys, sa blood test. So mag-take kami ng bus papuntang MRT. Kaya see you na lang doon sa NUH guys. Bye! Ang ganda ng ano, okay. So, pupunta kami sa NUH ngayon. Ito yung Sana Lord, good news. Namiss kong lumabas. Kasi Sunday kami lumabas. Ang ganda ng lugar guys. Yellow, yellow. Ang ganda ng lugar dito. Peaceful. Tapos, iba talaga Pinas. Mga ano lang guys, 4 to 5 minutes. Papunta sa Saudi.
Yan yung pumunta ni Lolo. Mainit. Biyaheng caregiver. Ang ganda ng pagka-green ng puno ko. So, this summer
A few moments later.
Yan. Yan po yung machine. Diyan kami pupunta ni Lolo. So, mag-top up muna. Kasi konti na lang. It's $5. So, need to top up. Kuha muna ako ng pera. Yan. Ay. Pindutin natin ang add value, cash. Tapos ipasok ang pera. Hayaang mag-ring. Tapos yan na. Stop. Dito na kami sa ano guys, sa MRT Haw Par Villa. Walang katao-tao pag ano, This guys. Linggo lang kasi maraming magdi-day off. Yan is purple line. Dito naman is red line. Yan. Dito po kami sa Circle Line. Dito is Circle Line also. Diyan na guys. Nandito na yung MRT. Oh, show you. One station lang kami guys. Kent Ridge. Papunta kami sa Kent Ridge. Walang mag-ano ngayon guys. Walang driver yung MRT. Kurente lang yung nagda-driver.
Please continue towards Station North.
Dito naman kami sa ano,
Next station, Kent Ridge.
Kent Ridge.
Untuk mengelakkan penyebaran COVID-19 melalui titisan, jangan bercakap dengan orang lain atau telefon bimbit anda ketika berada di dalam kereta api.
1 minute and yung MRT station, walang katao-tao. Kent Ridge MRT. Dun sa kabila yung main guys. Yan po yung NUH guys. Malaking NUH yan. Pinakamalaki National University Hospital. Yan po yung main building. Tapos yun ang Kent Ridge. Yan.
A few moments later.
Ang ganda ng bulaklak. Maano. Yan. Maganda dito kasi mahangin, guys. Pag galing kami sa NUH, guys, dito kami nagtatambay ni Lolo. Ano yun muna, mag-relax muna kasi napapagod ako gumagano, guys. Magtulak ng wheelchair. Hindi madali, guys, yung ano mo, itulak mo paakyat sa bus. Tapos sa MRT. Yun po, guys, oh, yung view ng playground. Yan. Dito kasi kami minsan nagtatambay ni Lolo kapag galing kami sa NUH. Kasi alam nyo, guys, mahangin dito. Yan. Kapag umaga dito, guys, walang masyadong naglalaro. Kasi yung mga ano, bata, nag-aaral pa, guys. Ano na sila, hapon na dito, maraming mga bata naglalaro, guys. Yan. Every ano dito, guys, yung mga playground may basura talaga. Dapat malinis. Bawal magtapon dito kung kahit saan-saan. Ang makikita nyo lang, guys, is yung mga dahon na nahuhulog. Kaya minimaintain dito na cleanliness. Yan. Tapos dyan, guys, is yung maliit na Hawker Center. Yun po, guys. Ang ganda dito magtambay kasi mahangin. Nagugutom na ako, guys. Kasi ang oras na, it's already 12 o'clock. Late na kasi kami pumunta sa inyo. It's mga 10:20 na, guys. Kasi natutulog pa si Lolo. Yan. So, uwi na kami, guys. Hanggang dito na lang, guys. Bye-bye. Hi, guys! So dito muna kami tambay saglit sa may playground, guys, kasi mahangin. Napagod ako sa katutulak ng wheelchair, guys. Ang hirap talaga buhay, ano, buhay caregiver. Lalo na pag may appointment yung alaga mo, may blood test, ganun. So baka next week, guys, babalik na naman kami kasi yung result ni Lolo sa blood test ngayon, high yung result niya, guys. So kumbaga hindi stable. So kailangan i-monitor, guys, yung ano niya, yung blood test.
So, kailangan ano guys, yung gamot niya, kailangan din i-adjust kapag high yung result. So, ganito po yung mangyari guys. By next week, babalik kami sa NUH. Maghintay na lang kami ng message sa doktor. Tapos, kung anong sasabihin ng doktor, yan na lang ang ano namin, yung gagawin namin. Kasi si Lolo hindi masyadong uminom ng tubig kaya ganyan yung result niya, high. So, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Please don't forget to subscribe and like my YouTube channel, Jendah Jabillo. See you on my next vlog. Bye!